Patay ang mag-iina at isa pa nilang kaanak nang masunog ang kanilang bahay sa Taguig. Nahirapang matukoy ang bangkay ng mga biktima sa tindi ng pagkakasunog. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Nakalock pa yung gate! Uy, Diyos ko Lord!
Nilalamon ng malaking apoy ang bahay na ito sa Western Bicutan, Taguig City nang datnan ng mga residente mag-aalas 4 kaninang madaling araw. Sinubukan pa raw sumaklolo ng ilan sa kanila pero wala rin silang nagawa.
Lumabas yung anak ko eh, na maligo sana, nag-igib ng tubig. Pagtingin niya, may apoy nang lumalabas kaya nagsisigaw na siya.
Unang rumesponde sa sunog ang ilang tauhan ng barangay.
Ang inabutan ko na po dito, ma'am, malakas na yung apoy. May mga residente na rin po na nandito. Nagtitimba-timba na po sila.
Tumagal ng halos isang oras bago naapula ang apoy. Sa kasamaang palad, hindi na nakalabas ang apat na nakatira sa nasunog na bahay. Kabilang sa mga nasawi ang inang si Emilita Entuna, kambal niyang anak na babaeng sina Jana at Hana, at pamangkin niyang si Alnazar Entuna.
Wala na si Kuya.
Labis ang hinagpis ng ina ni Alnazar na magtatapos pa naman ngayong taon.
Sakit talaga. Ang laki ng pangarap ng anak ko. Graduating yung anak ko, ma'am. Ng seaman.
Naging pahirapan ang pagtukoy sa mga bangkay sa tindi ng pagkakasunog.
Kilala yung isang cadaver doon, ngayon nga daw po yung nanay ng mga biktima kasi sa suot na relo. So yung anak mismo yung nakapag-identify. Nakahiga sila, magkakatabi.
Inakala pa nung una na kasamang nasawi ang panganay na kapatid ng kambal na si Al James Entuna. Pero nakitulog pala siya sa isang kaibigan.
Tulog po ako nung kanina. Ginising na lang po ako ng kaklase ko. Nasusunog daw bahay namin. Hindi ko nga alam na patay na sila mama.
Base sa investigasyon, posibleng nagsimula ang sunog sa pumutok na electric fan. Wala namang ibang bahay na nadamay. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.